Yes. Layo eh, layo eh. Kalau pagitna, pagilid. <laughs>
Oh, ang dami oh.
Dami. Uwi na agad, pababain mo. Para lulubog yung tingga. Para huli lahat.
Ang dami.
Budol. Ang ganda ng kulay, no? Ah, grabe. Grabe. Dami.
Ang dami. Ay, suwabe.
Grabe.
Oh. Ah.
Ang ganda ng kulay, oh. Harvest na naman.
Oh, di ba?
Kadami na, oh. Oh. Dami na. Plastic pa. Oh, dami na nga oh.
Lens T V na po. Ayun. Gagis na. Hinagis na.
Po na lugar yan, sir.
Ayun o, ganun yung mga hagis talaga naman pang professional, professional.
Ah, good morning po, Ma'am Elsa. Good morning po. Ah, sa Taiwan po, idol. Good morning po, Ma'am
Yan.
Surbol yan, surbol yan.
Elsa.
Puno, idol, puno.
Gatuloy.
Oh, idol.
Oh, puno na yan.
Puno, nanginginig.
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 Wala, hindi na mayangat yan. Hindi na mayangat yan. Punong-puno. Wala, tulungan ka namin, idol.
Ano, tulong kita?
Oh, idol.
Oh, ah, ah.
Surbol yan, dami yan.
Dami.
Ayun.
Ah.
Ayun.
Grabe, sumasampa na yung mga tilapia.
Ang dami. Ayun, grabe, malaki yan.
Marami, idol. May, may, may karpa yata, idol.
Ang dami, oh.
Idol.
Oh.
Idol.
Ay, puno. Ah, grabe.
Grabe, ang dami.
Wala na sa ano sa sa malalim lang.
Ala.
Ang dami, puno.
Puno-puno. Ayan na.
Puno.
Oh.
Idol lang sa malalim na, idol.
Grabe, oh.
Isang hagis.
Dami, oh.
Nasa gitna pala talaga sila, ino, idol, no?
Dami.
Oh, binitbit na.
Binitbit na.
Binitbit na.
Grabe, dami, oh. Grabe, binitbit na, oh.
Mga tayo.
Madalas yung bato.
Ang dami talaga.
Ano yung puno?
Puno sa malalim.
Oh, sumampa. Nasa malalim talaga sila.
Ay, lalaki.
Ayun oh.
Ang dami oh.
Idol, tatlo sa akin idol ha.
Tagi isang kilo na to eh. Oh.
Idol, tatlo sa akin, tatlo.
Ang lapad oh. Grabe, dami isda doon oh.
Oh. Grabe oh.
Oh.
Ay.
Taba ng tilapia. Ang lapad. Hmm?
Puno. Puno ang lambat.
Puno ang lambat talaga.